Guys, ayan. May pangkulay ako dito. Ayan. Ano. May pangkulay ako. Magkukulay ako sa aking hair. Kay lumabas na ang mga sumpa ng aking buhok. Ayan siya, oh. Eto. Ayan. Bigay ito sa akin ng aking tiyahin. I-try ko nga siyang gamitin. Ganyan. Ayan, oh. Galing to sa aking tiyahin, ibinigay niya sa akin. Magkulay daw ako ng hair. Ayan. Bubuksan nga natin. Ayan. Ang color pala nito is dark brown black. Ayan, oh. Brown black. Ayan. Try natin to. Ayan. Ito yung laman. Tingnan nga natin. Ayan siya, oh. Ay. Ano, it's a. Ang color, ito pala siya. Ganito pala. Kasi yung mga pinangkukulay ko sa buhok ko, yung hindi ganito eh. Hala, ano to? Cream color developer daw. Chara, ano naman to? First eye conditioner. Eh, ganito ka, first time kong gumamit nito kasi syempre yung ginagamit ko ay yung nasa Hortaleza lang, yung mumurahin lang ba. Ewan ko ito magkano ba to kasi basta binigay lang to sa akin ng tiyahin ko. Ayan, Revlon Color Silk. Ayan, beautiful color. After color conditioner. Revitalize a fresh color. Balsamo. Uy, ano ba yun? Ba't may balsamo dire? Nagiatay na. After coloring, rinse, ano daw? After color, rinse color from hair. Completely apply after color conditioner to hair and gently massage to thoroughly so leave in for 2 minutes, then rinse. Ganon. Naku po, instruction. Ay, derebe, unsaon kani pagbutang, no? Patay, hindi pa naman ako. First time in my life ko itong gagamit ng ganito. May timpla-timpla pa. Eh kasi yung ginagamit ko ay hindi ganito eh. Timpla-timplahin pa pala to. Yung ginagamit ko naman timplahin pero wala na yung marami chichiburichi. Ito ano kaya to? Patay. Ano, paano ba to gamitin? Ah, babe, basahin nga natin mabuti. Baka mamaya manosebleed pa ako nito. Diyos mio. Tapos ito, bakit may ganito?
Cream. Ubusin ko kaya to? Hala. Cream color developer daw. Hala ka, baka hindi ako marunong nito maggamit. Paano? Wala ba instruction? Oh, di ada papel dire. May ganito, may papel pala. Diyos ko, kasi walang, akala ko walang instruction. Meron pala. Teka, wait lang ha. Basahin natin mabuti. Baka mamaya mapareho tayo sa kanta ni Gakat. Upaw. First. Ito. Ito pala eh. This kit includes, ayan, includes. Asan ang gloves? Wa man lagi gloves. Atay. Be, gloves. Asan ang gloves? Alam mo, wala lagi gloves ba? Be, gloves, cream developer, color developer, cream color developer dito daw. Tapos, ammonia free colorant. After color conditioner na ini. Ayan. 1, 2, 3. Ang wala, gloves. Palpaker. Nakalimutan nila paglagay. Tapos ito first. Put on cooling gloves, snip, ano daw, tip. Patay, English, di ko kasabutan nila. Applicator showdown, remove applicator cap on the bottle. Ala, alisin daw to. O, sige. Then, next, isalin dito. Next, alugin. Tapos, wait. Step 2. Ito yung step 1. Ganito pala siya. Replace cream developer bottle and applicator cap shortly. Place glove finger after open. Tipo na mag-gloves daw. Away from your face. Shake, shake daw until is completely blended. Yan, gano'n na. Dito na tayo sa 2, optional full hair application. Part your hair for a connection option. Unclip the section. Ah, ganyan, ganyan. Wala, para hindi, ano, unti-unti talaga. For resistant gray hair, leave on for 5 minutes or 30 minutes, ganon. Add water to your hair and gently massage. Color texture, mixture the eye through hair. Remember to wear your gloves. Mag-gloves lagi gyud. Rinse hair thoroughly with warm water until the water runs clear. Discard and use mixture 2 minutes. Ngayon, touch on application 20 minutes. Tapos, hala ka, guys. Hala guys, ba akala ko walang gloves. Ang galing naman, oh. Ito pala yung gloves, oh. Nandito nakadikit. Kiahak, amin akong nakamali. Hala, ganito pala ang lagayan ng gloves nila, oh. Oh, oh. Ayan guys, oh. Ang galing. May talent talaga. Hala ka, ganyan pala, no? First time in my life kasi makakita nito eh. Kasi, hindi naman ako gumagamit ng mga ganitong brand. Di ba? Pang mga Murayta lang tayo eh. Ang gloves no, nakalabas na agad. Ito, nakadikit pa. Oo, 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 di ba? Oh, kita nyo? Nakita nyo ba yung gloves? Be? Sige, try ko na kaya, no? Tanggalin ko muna yung gloves. Ganyan. Kasi sabi dito, maglagay. Eh, ang galing talaga ba? Galing talaga. Ayan, tanggalin ko muna, ha. Tinanggal ko na. Oh, nakatikit yung gloves pala. Kaya pala, sabi ko, bakit parang walang gloves? Ayan na pala, ito siya. Ang tanong, kasya kaya yung kamay kong mataba dito? My God. Baka mamaya hindi magkasya yung mataba. Hala, parang masikip. Di atay na. Ara man eh. Be, wait lang. Hala, patay kang bata ka kay masikip yata. Asa na ba? Uy, hala, hindi magkasya sa kamay ko. Pasikot ba niya? Uy, ano ba yan? Mataba kasi yung kamay ko. Ano ba yan? Hala ka. Paano to ngayon kay masikip? Uy, mali, mali pang shoot. Mali. Buti pa sa madilim, kayang-kayang i-shoot. Ito tuloy yung maliwanag. <laughs> Ano? Hindi makasya. Hindi makasya, guys. Bihipan ko muna para magkasya. Para mulubo ba? Hala, giatay. Ano ba kasi? Ang taba-taba kasi ng kamay ko eh. Ayan, oh, oh, hala. Ginoo ko. Sorry na lang guys, kay ang aking daliri is pang ano, pang mataba talaga siya eh. Ang gloves niya ba, dapat ang gloves is malaki din, XL. Kasi ano to eh, parang small lang tong gloves na to. Ano ba yan? Sikip eh. Oh, hala, patay kang bata ka. Wait lang ha. Wait lang ha. Ano ba yan? Mars, may ano ba ito, Mars? Mars. Katulungan mo nga ako dito. Ano ba yan? Oh. Diyos mio. Mamaya. Ha? Subukan lang natin to. Diyos ko Lord, ngayon first time ko magamit ng ganito. Kasi ano daw to eh. Galing tong <laughs> sabi ng la, di masalpak masyado o kasi mataba yung kamay ko. Pero okay na yan, basta importante mayroong ano, gloves. Ngayon, ano daw? Ano, paano ngayon instruction nito? Kasi, paano? One, suot ang gloves. Number one. Tapos, ay di na di ay sudlayon. Hindi na pala suklayin din. Gupitin. Gupit. Diba dito? Sabi, pag napalpak to ngayon, bahala na ni. Ayan. Tapos, wala man amoy. Be, open natin.
Ano kaya? I-open. Ayun. Ayun. Tapos, ano daw? Ilagay dito. Ano no? Ala. Ano, ala. Ito pala siya, oh. Oops. Wait lang. Tapos, number 2, isalin dito. Ala, baka mapuno kasi madami. Saan ko kaya ito isalin? Dito yata. Piskot ba eh? Paitan yung hindi natin alam. Ganyan, no. Iubos siguro. Be, iubos lang natin. Wala namang mawawala. Oh. Ubos na. Inubos ko na yan. Ayan. Ah, tingnan natin. Basta. Tapos, kailangan daw kasi naka-gloves. Kasi nga, ayan. Tapos, ito. Ito. Isarado. Tapos, takpan. Alugin daw. Alugin. Ah, haluin kay para ma-mix ba. Paita nang wala tayong alam nito eh. Ang hirap talaga ng mga taga-bundok. Walang alam. Tapos, yung ano daw sa buhok. Be. Ayan. Be. Alog-alogin lang ha. Tapos, paano ba yun? Paano itong conditioner? Tapos, diba, diba? Tapos, paano ba yung conditioner? Balik, tingnan natin ulit sa instruction. Ilagay din ba yung conditioner dito sa loob? Wala, parang, be? Ah, baka yung conditioner ilagay pagtapos na mag-color. Ah, bahala na to, oy. Basta game. Eh, kasi nakalagay dito eh. After color conditioner. Yan. Diba? Ito ang ilagay pagtapos ka na mag-color. Naku, Diyos ko, parang wala. Mali-mali pa naman ako pagdating sa ganito. After cooling, rinse color from hair.
Completely apply after cleaning condition the hair and gently massage. Ah, pagtapos nga ng ano ito ang gamitin. Sige nga. Naintindihan ko kaya. Hala, bobo pa naman ako sa mga ganito. Piskuta. Abi na akong maggamit nito, oh. Kasi ang ginagamit ko yung ganito, oh. Tapos ilagay sa buhok. Ito pala siya, parang hindi na. Eh, ganyan, oh. Nakita ko dito sa instruction, eh. Ibubuhos lang daw. Hala, bubuhos ka, ha? Patay, makalbo ko nito. Patay tayo dyan. Ayan guys, try natin to eh. Ilagay ko lang sa ganito para kasi lumabas na yung mga sumpa. Ayan, oh. Nakikita niyo ba? Huwag kayong ilagay sa anit din, no? Try natin kung mauobra ba itong kulay-kulay ko. Ang dami na kasi akong puti, guys, eh. Pero nakalagay doon sa instruction, i-ano lang yan sa buhok. Pero mas maganda rin to kasi para maano talaga. Oh, di ba, Abi? Tingnan mo, Abi. Oh, ganyan-ganyan mo, Bing. May gloves naman doon isa. Oh. Ah, gamitan mo lang yung dulo ng buhok pag ginanyan mo. Yan. Okay. Oo, ang daming puti, oh. No? Sige, lagyan ko. Ang dami kasi ng puti. Pamalam na, matandang gurang. Ayan. Ayan. Pero first time ko magamit itong brand na to. Kasi ang ginagamit ko ay pang ano yan, isuklay mo din. Para hindi mababad sa anit. Wala naman. Ang sabi, kailangan daw walang broken scalp. Ibig sabihin yung mga ano, pero wala naman. Yan. Tapos kabilang side, ulitin na lang mamaya. Ayan guys, magkukulay na ako. Tapos mamaya siguro yung, ano, yung ano yan? Conditioner. Pag natapos na, ay, nagtalsiks. Ayan, oh, yung puti, oh, lumabas. Talaga naman. Kapag matanda na, bumabalik na, ay, bumabalik. Lumalabas ang ubaners. Naka-lipstick pa ako, ha. Naka-lipstick. Naka-lipstick. Naka-lipstick pa ang lola niyo dyan, guys. Kasi maliligo ako pagtapos. Ayan. Ay, nauuna na ano yan. Nagpagupit kaya ako ng buhok mo. Sobrang na kasing haba. Ano na siya? Yan, ganyan mo din. Ano-ano mo, step by step. Hanggang dulo rin. Yan, kasi madami naman siya eh. Pwede natin pa. Hanggang dulo. Dapat pala, Bing, ikaw mag-gloves. Mataba yung kamay ko, hindi kasya yung gloves. Masakit. Ouch. Oh, mag-gloves kami na para. Ayan. Kailangan siya. Yan, ikaw mag-gloves para mahawakan yung buhok ko. Tapos ganyan-ganyan mo yung dulo. Yan, ganyan mo. Parang nagre-rebond. Ganyan na lang siya. Ay, para. Oh, guys, mamaya, see you later, see you later. Ayan. Na-black na, oh. Ayan. Yan ang aking hairstyle, si Abby. <laughs> Siya ang aking <laughs> taga-ano ng aking buhok, taga-kulay.
Ayun guys, patapos na ako, nagkulay na rin naman siya. Oh. Nag-color black na dito. Oh. Kasi dito talaga madalas nagpapakita yung mga sumpa. Ayan, dyan guys. Ayan guys, tapos na maglagay si Abby. Wait ko lang siya ng mga 30 minutes daw bago nalagyan ng conditioner na bago ilagay ito. Ito yata yung last na ilagay. Ayan. Kita ba? Ayun, nakita niyo naman ito. Ayan. Never na black na talaga siya guys. So, in fairness. In fairness, sana magkaroon din ng black ang aking kilay. Ayan siya. Wait lang natin. Mag-wait lang tayo ng million few minutes. <laughs> Yung kulay, ibabad daw ng 30 minutes. Tapos pag nabanlawan na, tapos lalagyan na nitong conditioner, leave for 2 minutes. Yan. O sige nga, susundin ko to guys. Sige guys. Bye muna for now. Mamaya papakita ko pag tapos na talaga lahat. Hindi na ko napakita kung paano ko binanlawan, ganyan, ganyan. Basta pakita ko na lang siya pag tapos na guys. Ha. Babush! Ito na siya, oh. Okay na siya. Tapos na guys. Ito na yung nakulayan ko. Oh, wala na siyang puti. Ang ganda niya. Oh, nilagyan ko na siya ng conditioner. Ng conditioner. Ayun, oh, ang lambot. Ang lambot na. Oh. Tsaka talagang, oh, ang black, black, black na niya. Thank you, Tia. Sa binigay mong pangkulay. Dala daw ng anak niya galing Japan. Kaya lang, ayaw niya magkulay. Kaya binigay niya sa akin. Ayan, may bakat-bakat pa yung ano. Pero mamaya tanggalin ko yan. Pero ang lambot guys, oh. Ang lambot-lambot, oh. Oh. Ang lambot ng hair ko. Ayan, guys. Maganda pala ito pang kulay. Maganda pala ito siya pang kulay, guys. Ang model. Ito. Yatay. Revlon. Basta ngayon lang ako naggamit nito kasi yung mga ginagamit ko ay pang 40 lang yun. 40, 50, ganun. Ito hindi ko alam mo. Lambot ng buhok ko. Oh. Ang ganda. Ang ganda-ganda guys. Oh, ang lambot-lambot. Thanks for watching my pagkukulay sa aking hair. Ayan. Ay, kahit paano nawala yung mga sumpa. Nawala talaga siya guys. Ang lambot pa ng buhok ko. Ang ganda. Ayan, oh. Mamaya i-blower ko kaya ito blower. Blowerin ko pala ito mamaya. Diba? I-blower, blower ko ito mamaya guys. Thanks for watching. Bye-bye. Thank you.